So ngayon guys, mag-unbox po tayo ngayon ng Kemei KM2299. So buksan na po natin guys. So, ito po siya guys. Ito. Ito. So pinapanood ko po ito sa YouTube yung review niya. No, napakaganda. So ito po guys. Ito po yung ano niya, forma niya oh. Ito. So ito po yung ano niya oh. Ito. Ayan po. So Kemei Professional Hair Clippers. So ito po yung model niya oh, KM2299. So tara, buksan na natin guys. Ayan. Ito. Ayan oh, napakaganda. Napakaganda yung ano niya, yung design niya. Ayan. Ito in-order to. In-order ko to sa Lazada sa halagang 526. Ito. So ano lang siya, maliit lang siya. In-order ko to kasi yung mga detailer ko pang paid na ano na nga, sira na ito. Ito sira na. Bili ko nito nasa mga 700. Yan. Sira na yan. Ito naman sira na rin to. So itong dalawa wala to. Tapo na talaga to, wala na. Wala nang silbi to. Yan oh. So napakaganda. Maganda po yung design ng ano niya, ng body. Tapos yung blade, ito po yung blade niya, napakaganda din oh. Ayan oh. Napakaganda tingnan. Para sa tingin ko, matibay siya. Dating naman sa andar ng makina, tahimik siya, tahimik. Tapos yung andar ng makina, napakalakas, oh. Malakas yung andar ng makina. So sa lahat po ng na-order kong pang paid, ito lang pinakamaganda. Oh. Mura siya pero mura, tapos maganda yung ano niya. Quality. Maganda, hindi ka talaga yung binayad mo dito, hindi masasayang kasi napakaganda.
Ayan. Maganda yung ano na makina. Hindi siya maingay. Oh. Hindi siya maingay. Tapos meron siyang yung ano, yung charger niya. Ito yung charger niya, Type C. Yung charger ng cellphone, no, pwede rin to Type C. Ayan. Tapos merong oil. Ito yung guide niya, tatlong guide. So, ayan. So, ayan. Eh, napakaganda yung ano niya, yung kaha. Tapos ito yung gamit ko ngayon. Oh. Ito. Ito yung mga gamit ko. Ito, maganda rin to gamitin. Itong dalawa na to. Tapos, meron din akong transparent. Yan, okay. So, ayan po. I-try natin sa customer kung try natin to sa customer kung matalas ba talaga yung ano niya, yung blade niya. So, ayun lang po guys. Maraming salamat po. Let's go.